Tingnan mo guys, yung pinagagawa namin, repair. Nagre-repair kami. Nagre-repair kami ng aming Durabox. Tapos inano namin yung candle. Tapos ayan guys, oh, yung anak ko. <laughs> Tingnan mo guys. Ganyan, kasi yung mahirap lang tayo, kailangan magre-repair. Kasi sayang, pag bibili tayo ng mga bago, tas uwi ng probinsya, sayang lang yung pera natin. Kaya, repair, repair, repair ang mother and daughter. Ito yung ni-repair namin guys. Ayan. Ganyan. <laughs> Tapos, ayan guys. Repair <laughs> silip-silip.
Kasi.
<laughs> Aray guys. Alam ko ba? Wala kaming maisip guys. Kaya, ito na. Ayan ah. Repair yan. Yan, yan, yan. Lagyan <laughs> ng butas. Ayan, katindi guys. Di ba kita nyo guys? Ayan na guys, lumusot na. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, nalusot na ng anak ko. Ayan, di ba? Lusot na. Kasi, dito galing yan. Ayan.
Ang dami tuloy butas.
Ito, ito, ito. Kita nyo. Hindi man nakita. Bubutasan na naman niya, guys. Tasilip. Yan si Repair Shoes. Ah, hindi Repair Shoes. Repair Durabox. Yay! Okay na. Ayan. Finish na.
Kaya tulo pawis namin, guys. Tulo ng pawis ng mga magre-repair. Repair ng Dora box. Sayang itapon. Tapos pag itapon, uwi ng probinsya, dadalhin naman. Ay. I-repair na lang natin, guys. Para pag uwi ng probinsya, ay iwan na. Kasi repair lang siya eh. Ang galing talaga namin mag-ina, mag-repair. Mamaya guys, ipakita namin sa inyo ang
Ano?
finish ng pag-repair namin sa aming Dora box na sira.
Putol.
Tingnan mo guys. Puputulin namin. Pagputol pa lang, ang hirap putulin kasi gawa ng ano ba yan tawag yung ano namin, long nose? Ano ba yan?
Paano ba ito, Mama?
Sira na din. Wala na siyang ngipin. Sige, bali-baliin mo lang. Mapuputol din yan.
Ba, hindi ko naman ito maano.
Hindi, bali-bali, anuhin mo lang ito. Dito ngipin niya. Oh, yan, oh, yan, oh, ito. Ito, oh, yan, oh. Oh.
Hindi naman bali-bali eh. Ay, ambot!
Hawakan mo. Hindi marunong anak ko, guys. Sabi ko, ganyan lang, oh. Diba? Oh, ganun lang. Tapos lagyan natin ng scotch tape. Lagyan ng scotch tape, guys, kasi para pag kumuha ng damit, hindi masira.
Mali ka naman ng scotch tape eh.
Ewan ko sa'yo, anong pinagagawa mo?
Ikaw ay ano pinagagawa mo? Gupitin mo muna. Lagay mo.
Iyan.
Hindi pa rin, oh.
Okay na yan.
Ayan na guys, oh. Ayan. Diba? Oh, ayan, nilagyan ng scotch tape. Ito yung una.
Magkaiba sa kabila.
Oh. Ayan, oh. Sana ba? Ayan na guys. Ayan na, ayan na. Finish na ang sira naming Durabox. Ngayon ay na okay na. Yan ang dalawa kami. <laughs> Dalawa kami. Dalawa kami nag-aayos sa Durabox namin. Kaya, tingnan mo yung mga itsura namin guys, mga haggard. Thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates to my upcoming videos. Bye! Ayan yung Durabox namin guys na inayos. Ano, kahit na anong, hindi na talaga matatanggal yan, oh. Oh. Hindi na siya matatanggal. Kasi dati scotch tape lang nilalagay namin. Tingnan mo guys. Ayan oh. Durabox namin. Naka-scotch tape lang yan oh. Scotch tape lang yan kabilaan. Pero busy pa. Napapagod. Kaya yun mo ng isa.